Hello guys, so ayan po, oh, dapat unahin nyo po ang pag-isa yung sibuyas at saka yung bawang. Yan. So pag nakita nyo na na nag-brownish na siya, so pwede nyo pahinaan to, itong ano, malakas baka masunog. Tapos parang brown na. Yan, so ito na na. Ito na tayo. So ito yung sardinas. Lagay natin. Unahin natin to. So pag kumulo na, hintayin nyo lang siya na kumulo. Saglit lang yan. Yan o. Mga kahit mga ano siguro 30 seconds. So pagka kumulo na, lagay nyo na tong na-prepare na to eh. Itong upo. Yan, pino-pino lang kasi kahit anong slice pwede. Yan o, kumulo na siya oh. Pwede na. Lagay na natin to. Tapos na nahugasan yan. Okay. So takpan nyo muna saglit. Okay guys, tingnan na natin kung ano nang nangyari. O yan, parang na-absorb na ng ano, upo yung sardinas. Ayan o. Yan. Pwede na, lagyan na natin siya ng mainit na tubig para lagyan na natin ng ano, miswa. Okay. Yan. So ito po yung tubig na mainit. Lagay na natin. Okay, yan. So ang tubig na yan eh nakadepende na sa inyo kung marami or konti. So ito, mamaya na ito natin ilagay yung miswa pag kumulo na. Hintayin na namin natin kumulo yan bago to. Ito, sarap to, tanglad oh. Ayan guys, so dagdagan natin ng tubig kasi ano yun, malakas sumipsip sa tubig yung miswa eh. So lakasan natin para mabilis ipulo na. Yan, so siyempre takpan natin. Pero kung gusto niyo na timplahan na, pwede rin. So lagyan na natin to ng asin. Yan o. Eh, kayo na lang mag-estimate kung ano dami sa tubig. So marami yan yung asin. Estimate, estimate lang natin yan. Nasa inyo ng panlasa eh, kung gusto niyo na maalat, di damihan nyo. So ngayon, lagyan natin ng ito, magic. Ay ano na lang ito, bitsin. Yan.
Lagyan natin. Para habang kumukulo, sumisipsip yung lasa niya. Masarap na yan. So ayan guys, kulong-kulo na siya. So ayan, pahinaan muna natin saglit. Ayan o. Yan. So ibig sabihin, pwede na natin ilagay yung ito. Ito guys, ay dahon to ng ano eh. Dahon sibuyas eh. Ilagyan ko siya kasi marami kaming dahon na sibuyas. Baka mamaya masira lang. So lagyan na natin to. Marami kaming sibuyas eh. Nasa inyo yan kung lagyan nyo, eh, hindi. Pero sa akin, marami kasi kaya masira lang. So ngayon, pwede natin ilagay yung tanglad. Ito yung tanglad oh. Ito ng ano eh. Mga dahon ng sili yan, kahit ano. Sa inyo yan eh. Siyempre, mag-explore tayo. Yan, dahon na, dami naming bawang. Yan. So mabilis lang yan eh. So takpan lang natin saglit para yung tanglad ay maano talaga, maluto. So ayan guys, kulong-kulo na siya. Pwede natin ilagay yung miswa. Oh, sobrang usok. Yan. So lagyan ko lang siya ng patis pang pasarap. Yan. Patis to ah. Kunti lang kasi maalat yan eh. Okay. Lagay natin yung miswa. Ito yung miswa. So ang ginawa ko, para hindi tayo mahirapan kumain, ipino, napino na yan. Oh. Lagay na natin. Yan, hintayin na naman natin na kumulo yan. Saglit lang, pakuluin lang natin para maluto yung bihon. Yan guys, so pwede na natin siya tikman. Kumulo na siya eh. Naluto na ito lahat. Tikman muna natin ang lasa. Sarap. Ah, sarap. Pwede na. Luto na guys. So, kainan na. Yan, luto na yung kanin natin eh. Ito. Yung kanin natin dito eh. Oh. Luto na. So, kain na na. Tapos na yan. Okay. Yan, luto na siya. Thank you for watching. God bless.